Itong video na to, Paps, tungkol naman ito sa loose thread na tornilyuhan tulad nito. Itong tornilyuhan na kasi nito ay napumasok yung tornilyo. Yan o. Pinilit tong pinasukan ng tornilyo, tsaka mali yung pagpasok ng tornilyo kaya ganito siya nangyari. Yan, napudpud yung ano, yung thread dito sa loob. Ngayon, gawa natin to ng paraan kung paano maibalik sa dating sukat yung tornilyuhan na napudpud. Una sa lahat, kailangan meron ganito. Bala ng barina at saka yung pang-thread. Kailangan natin mapalitan to ng bagong thread para maibalik natin yung dati niyang tornilyo. Tapos gagamitan natin siya ng ganito. Ang tawag naman dito, Paps, is helicoil. Ipasok natin siya dito sa loob para yan yung magsisilbing ano, yung bagong thread niya. Maganda tong helicoil, Paps, kasi matibay ito. Stainless kasi ito siya kaya dito basta-basta mabubuong di tulad ng thread ng ano, aluminum, metal aluminum tulad ng nasira nito, nasira yung thread, eh malambot lang talaga siya. Ngayon gagamitan ko ito ng barina. Yan. Tapos kung napadaan ka pala dito sa channel na to, subscribe mo ako para ma-update ka sa mga lahat ng videos na i-upload ko dito sa channel na ito. Ngayon, ang purpose natin kasi dito, kaya natin binabarina kasi tanggalin natin yung lumang thread. Kasi para maipasok natin yung helicoil na pamalit dito. Yan. I-check ko lang muna kung ano, kung sa tuwid ba. Yan. Kailangan pag magbarina kayo, Paps, kailangan tuwid kasi pag hindi siya tuwid, magkaroon siya ng problema pagka magti-thread na tayo, tatabingi yung ano natin, thread natin. Kailangan talaga siya tuwid. Yan.
Kailangan sukatin mo rin yung lalim muna, Paps, bago nyo barinahin ba kasi iba't ibang klase kasi yung butas na aayusin natin. Minsan tagusan, minsan hindi naman. Tulad nito, hindi siya tagusan. Kaya kailangan natin maingat sa pagbarina. Kaya sukatin na muna natin yung lalim bago natin barinahin para masukat natin yung lalim ng pagbarina natin. Wala kasi akong compressor kaya ihip-ihip lang muna. Tanggal din naman siya kahit na inihip-ihip. Yan, tulad nito. Malapit na siyang bumaon sa ilalim. O nga pala, Paps, ibukod ko lang yung video dito kung paano malaman ang sukat ng tornilyo, barina o pang thread na gagamitin natin kasi medyo mahaba kasi yung explanation dun kaya bukod ko. Papakita ko lang to sa iyo kung paano ko siya ginawa, kung paano ko siya nagawa ng paraan na maibalik yung dating thread dito sa makina na to. Kasi pagsalpakan kasi natin to ng malaki, papangit yung gawa natin. Kaya kailangan kung anong sukat sa stock, dapat ganun din yung ipapalit natin dito. Ito na, ito yung pang-thread na gagamitin ko. Tapos bago natin i-thread, lagyan mo muna ng langis para smooth lang siyang magawa ng thread. Huwag naman masyadong damihan yung ano lang, patak-patak lang na langis. Ganito lang, patakan mo lang yung ano niya, thread niya. Tapos ito yung handle. Ang tawag sa ganitong ano, Paps, pang thread is tap and die hard, die set. Tap and die set ang tawag dito. Huwag niyong kalimutan gumamit ng handle nito, Paps, kasi para di ka magkamali. Minsan kasi pag hindi mo gamitan ng handle, tatabingi rin yung gawa mo kahit straight yung pagkabarina mo, tapos gagamit ka lang ng pliers or vice grip, baka tatabingi. Posible kasing tatabingi talaga kasi hindi mo siya maipantay. Di tulad ng may handle ka, talaga masigurado mo talaga na tuwid yung gawa mo. Tuwid yung pagka-hukay niya ng thread. Hindi siya tabingi.
Tsaka wag mo munang biglain na ipasok yung pang-thread. Kailangan alalay lang. Yung bang parang idiin mo lang tapos sabay ikot tulad nito. Alalay lang. Tapos dandahanin mo siyang iikot hanggat makuha mo talaga yung pinaka-angle niya. Tapos pag makuha mo na tong pinaka-angle nito, tuloy-tuloy na yun, hindi na yan tatabingi. Mukha lang naman siyang mahirap pero pag masubukan mo na to, hindi ka na kakabahan o mahirapan pa. Una lang naman yung ano, una lang naman yung mahirap. Yan, tas ikot-ikutin mo lang. Kaya nilagyan natin ng oil kanina yung pang-thread para sabi ko nga, para lalambot siya. At mabilis siyang magkaroon ng thread dito sa loob. Ikutin lang natin hanggat masagad sa pinakailalim. Kailangan alalay pa rin siya pag gawa. Napaka-importante nitong tap and die set, Paps, kasi hindi mo na kailangan pumunta pa sa ano, pumunta pa sa machine shop. Ikaw mismo, kaya mo na itong gawin. Di naman siya mahirap gawin pero kailangan mo pa rin talagang bumili ng ganitong mga tools para magawa mo talaga yung gusto mong gawin tulad ng pagtitrade ng ginagawa ko ngayon. Kasi pag i-machine shop mo kasi ito, Paps, minsan kasi may sablay din ng konti. Yung gusto mong mangyari, hindi siya accurate sa gusto mong mangyari. Kaya bukod pa dun, medyo may kamahalan din. Di ko na lang sasabihin kung magkano yung price pero may kamahalan talaga. Kaya payo ko sa'yo, kung mahilig ka ng ganito, mahilig ka mag-DIY, bumili ka talaga ng sarili mong gamit para yung gusto mong gawin sa motor mo o nasiraan ka ng ganito tulad ng na loose thread yung thread, eh kaya mo siyang gawin, kaya mo siya gawa na paraan, kaya mo siyang palabasin kung ano man yung nasa isip mo, yung pulido yung gawa. Itaktak ko lang yung ano. Ihip-ihip lang talaga muna kasi wala tayong ano eh, compressor. Ito siya oh. Na-thread naman siya. Malinis naman yung pagka-thread niya. Yan.
Medyo okay yung gawa natin. Walang ano, walang putol-putol na pagka-thread. Ngayon, ang gagawin ko dito ngayon, isasalpak ko na ngayon ito. Ito yung tinatawag na helicoil. Kailangan meron kang handle na tulad nito. Kasi para maipasok mo siya sa pinakailalim. Basta alalay pa rin, Paps, pag magpasok ka ng helicoil kasi minsan kasi tatabingi rin to. Alalay lang talaga siya. Yan. Ikutin mo lang siya ng ikutin. Pero Paps, pag ano, pwede mo siya lagyan ng ano, pampadikit. Ito kasi di ko nalagyan ng pampadikit eh. Pero okay rin naman kahit walang pampadikit. Pero mas mainam pa rin meron. Hindi kasi ako nakabili ng pampadikit ng ano, pampadikit ng thread. So ngayon, ikutin mo lang hanggat sumagad siya sa pinakailalim, Paps. Isagad mo talaga siya para titigil siya dun sa pinakailalim. Yan. Tapos, di ko na tinanggal yung stopper sa pinakailalim kasi wala siyang tagusan eh. Kaya ang ginawa ko, inipit ko na lang siya sa pinakailalim. Yan, ito na yun. Tapos, itesting ko muna itong ano, tornilyo kung kasya na ba siya. Yan. Ito yung kasi yung stock na ano niya. Kasukat kasi ito ng ano, sa mga panggilid na 6 mm yung sukat nito, yung tornilyo na to. Screw. Screw type kasi ito. Kaya papalitan ko to ng allen bolt. Pag screw type kasi medyo ano kasi mabilis na mabungi. Yan. Okay na. Sige, papalitan ko na lang to ng ano. Bili na lang ako ng ano, allen bolt. Salamat sa panonood, Paps. Hanggang dito na lang yung video natin. Paalam na.